Woo! Happy New Year! Ganda ng mga fireworks, oh. Grabe. Yan, oh. Boom! Boom! Happy New Year po sa lahat! Ayun, oh. Welcome twenty twenty-five! Sana maraming blessings na dumating. Ayan, mga idol, oh. Happy, Happy New Year po sa lahat. Ang ganda ng mga fireworks dito. Napaka-overlooking talaga dito sa may Parque España Residences Hotel, mga idol. Ayan, oh. Woo! Ang gaganda, oh. Yun. Fireworks! Fireworks! Yung video. Ang daming fireworks, di ba?
Opa. Daddy, di ba bahay natin yun yung may umiilaw?
<laughs> Hindi yun.
Like,
Yun mga idol, happy happy New Year po sa lahat. Sana po ay magiging masaya at uh, masagana itong two thousand twenty-five sa ating lahat. Alright, so ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Happy happy New Year po.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold.